Tawag nito ano, timon-timon. Madami ay ito mga idol. Ayan mga idol, oh, isang kilo yan mga idol, mahigit. Mantama hanggang gabi ng ulam to mga idol. Yung iba, sasabuhan ko mga idol. Itong kamatis. Hugasan muna natin. Magsabaw naman tayo ngayon mga idol. Sinigang tayo ngayon mga idol para makahigop ng sabaw. Ayan mga idol, oh. Yan ang ulam ko ngayon mga idol. Kompleto rekado na yan, may luya na, sibuyas, tsaka bawang, kamatis. Ilagay natin yung isda mga idol. Ito, timon-timon, tawag sa amin yan. Masarap na isda ito mga idol. Yan. Haluan natin ng konting gulay mga idol. Para dagdag sustansya. Yan lang mga idol. Wala nang marami pang ano. Makahigop lang tayo ng sabaw, ayos na yan. Konting asin. Ay, ulam na naman mga idol. Sinabawan. Tikman natin mga idol kung talagang pwede na. Hmm, tama-tama mga idol, sarap. Let's eat na tayo mga idol.
Yan mga idol, luto na yung ating sinigang na ano. Isdang timon-timon kung tawagin sa amin to eh. Dito sa Katagalugan yata, liwas yata itong tawag nito. Kain tayo mga idol. Sarap ito. Lagyan ko ng, hinaluan ko ng konting gulay mga idol. Kain na mga idol. Sarap ito mga idol, yung isda na to. Marami yung binili ko niyan mga idol, yung iba papaksiw ko. Sarap sa paksiw yung. Gutom na yung alaga ko mga idol. Hindi lang. Katapos ko, bigyan na ng pagkain. Magandang araw sa ating lahat mga idol. Ito. Uh, paggulay tayo ng uh, gulay na gabi or laing. Ito mga idol yung ano, kakanggata. Tsaka ito yung uh, pangalawang piga mga idol. Oh. Sarap to mga idol. Yan mga idol oh. Isang bungkos ng uh, gulay na gabi. Tamang-tama lang to. Pang-ulam ngayon mga idol. Yan lang ang rekado natin dyan mga idol. Simple lang yan. Wala tayong ano, isda ngayon kasi ito na lang muna. Isda rin to mga idol, kaso lang nasa loob ng lata. Yan lang rekado mga idol. Oh. Bawang, luya, sibuyas. Tsaka may paminta pa ako doon. Yan mga idol. Ito yung mga gakang gata.
Lutuin na natin yan mga idol. Shout out mga idol! Magandang umaga sa ating lahat mga idol. Tayo mag-prepare naman ng pang-ulam mga idol. Walang ating ulam ngayon mga idol. Oh. Gulay na laing. Gabi. Yan mga idol oh. Na nahimay ko na siya, na slice ko na. Tapos ito na nila mga idol pagluto niya mga idol. Oh. Yan lang ang ulam natin ngayon mga idol. Kompleto rekado na tayo dito mga idol. May sibuyas, bawang. Kailangan maraming bawang, saluya. Saka siyempre mga idol, kailangan ang ating pansahog dyan mga idol. Yan. Samahan niyo ako magluto mga idol. Samahan niyo ako magluto mga idol. Malinis na po ito. Mahugasan ko na po yan mga idol. Ah, uh, iluluto na natin siya mga idol. Mabilis lang ito maluto mga idol dahil sariwa yung ano natin, hindi pa siya tuyo masyado. Eh, mabilis na. Tara mga idol, lutuin natin. Ilagay na natin yung kakanggata mga idol. Medyo tuyo-tuyo na siya. Lagay na natin, pwede natin ilagay yan. Ano mga idol, yung ating kakanggata. Ayan mga idol. Antayin lang natin kumulo ng konti ulit mga idol. Tsaka patuyo-tuyuin lang natin. Ay, napakasarap po niyan mga idol. Ang ganyang ginataang laing. Lubog-lubog natin yung ating tinapa mga idol. Tapos konting sili mga idol. Ay, napakasarap na ito.
Pwede na tayong kumain mga idol. Paluto na to. Titikman na lang natin kung talagang masarap talaga. Mga idol, tikman natin ito mga idol. Nako po. Ay, napakasarap mga idol. Ready to serve na mga idol. Kain na tayo. Ginataang laing mga idol, tsaka pritong tulingan, tsaka tinapa. Kain tayo mga idol. Ano mapatay mga idol? Eh. Kain na tayo mga idol. Sarap ng ginataang gulay mga idol. Oh. Yan mga idol, luto na yung ating kanin. Kain na naman tayo mga idol. Bila ko ng isang pirasong tulingan. Papaksiw ko naman ito mga idol.
Ang ulam ko ngayon mga idol. Ayan mga idol, sariwa na naman tayo mga idol. Oh. Manok sa kanila. Sa akin ito. Isda. Paksiw. Ayan na mga idol, oh. Lutuin na natin. Paksiw lang to mga idol. Apat na piraso lang. Bawang. Kakunting luya. Sibuyas. Tapos lagyan na natin mga idol ng suka, mga idol, oh. Ang nilalagay ko dito mga idol yung suka na ano, may nakababad na sili, luya. Yan. Asin. Ayan na mga idol. Ayan mga idol. Baliktarin lang natin mga idol. Teka, lagyan natin ng kunting mantika mga idol. Yan, kunti lang. Ayan, ganyan lang mga idol.